So hi guys, so magtambal dai ko sa kinambrasan ni Chomil ganiyang buntag kay iya kong gi paak. Wa pa siya ko dito sa paa, gikambras pa ko niya. Kay sige siya meow meow. Meow ako kasabot unsa iyang gusto, ako na siyang gisundan. Pag human, patay siya kauyon sa akong gibuhat niya. Gikambras ko niya, then human gipaak. So naa koy Cobantree, mao ni siya ko itambal. So it contains antibiotic. Para din siya sa mga wounds, sa mga insect bites, mga yan. So, ano siya. Tama na to sa cotton buds. Gamay lang. Kaya pwede naman ito siya spread. So, kani siya ang kinambrasan ni, pinaak ni Chomel, then kani kinambrasan ni niya. Wala ra kayo siya na lubong. Tapos, kani, grabe pagkalubong gyud niya sa kuko. So, ito siyang butangan ani. Kani ngipon ni niya. Lami kay ibtan og ngipon ning anaka ni. Lisod kaayo makaanak og upat, upat ka buok tiil ba. Siya kauyon sa kuha tingali ganiha. Gusto siyang, buot unsa iyang gusto kay sunod ako niya sa kusina, nihigda ra siya, magpatap-tap tingali siya, ya wala na ko gitap-tap. Mo nang giatngan ko niya paglakaw nako padung sa kwarto, gilayatan ko day niya. So, mo ni siya akong bagong tato. Kini siya akong kuan oh, artist. Mo ni siya ang tattoo artist nako oh. Pag pretend natulog ba, lami kay paakon. Cute kaayo ni nga naka ay lami kay ni paakon ay.